Hello guys! Welcome back to my channel. At for this video, sobrang special dahil dumayo pa kami ng Canada, <laughs> Canada, para gawin ang vlog na to. So nandito tayo sa napakagandang kitchen ng ating Mr. and Mrs. Mapala!
Eh!
Yay!
Hi! Hello! Ang tawag mo sa mga subscri- subscribers mo?
Wala yung mga Mars. Marami dito, cameraman.
Eh, sayang lang ako guys.
Happy, ano nga yung pinaprepare natin?
Um, pork humba, pata, pork chop bistek, bistek Tagalog.
Ay, sobrang sarap.
Filipino section. Pork.
So, ano na nga bang mga naganap?
Yan, nag-marinate na kami.
Ayan, na-marinate na. Dahil medyo may Ayan. At syempre, medyo nakahanda na rin ang ating mga bawang at sibuyas. Ayan. At syempre, i-focus natin yung sinaing.
Eh, siyempre. Pinaka-importante sa lahat yung sinaing.
Yung kanin, oo.
Syempre, kanin.
Walang masarap na ulam kung walang kanin, daddy.
Tama.
Professional po itong nagasaing ko. Kumuha pa po yan ng certification.
I'm
Okay.
University.
graduated in Rice Academy, so.
Imported tong mga to. Wait, wait lang natin matapos ang lahat kasi papakita na natin kung paano yung prepare. Ay, ganun.
Dito tayo ng pork chop.
Kaya, kaya lang.
Yan na ang, tawag dito, pork chop?
Yeah.
Pork chop.
Para sa ating bistek Tagalog.
And sa kabila, ano nila yan?
Lalagyan ko ito. Paano ito magluto?
Oo.
Matakaw kasi ako eh. Yeah, seven years old pa lang ako. Lagi na ako nakatanghod sa pagluluto ng nanay at tatay ko. So, sabi ko, ay gusto ko yun. Mula seven years
Ako, 3 years old pa lang ako, nagsasaing na ako eh.
Pares tayo.
Na-master pa niya sa Rice Academy.
Ngayon, oo.
Mm.
May master's degree yan. Yeah, yeah.
Ano eh.
I know. And,
Ako, mapaparami ng rice yan sila.
ay sus.
Masarap. The best!
Ay, naka-video.
Microwave yung lemon para mas juicy.
Ah, uh, lalagyan.
Kasi ginto ang kalamansi, so kind of nice lang natin.
We put the garlic.
Pre-marka pinya paminta
Lalaway na ako. This is it. Ang humba na may mainit na kanin.
Pag walang kanin, hindi masarap.
Mmm, harap.
Hey, sarap. Ano ba to?
hmm?
Ay, subo ako. Wait lang.
Ayun oh.
Sarap.
Oh, yeah.
Sobrang sarap.
Oh my God. So good.
Actually, hindi ako nakatikim ng pork humba sa Pinas. So, hindi ko alam ang totoong lasa ng pork humba.
Ah, hindi na nga siya nagsalita.
Sinusundan ko lang yung kung paano nila niluluto.
Hindi na mo yung pagkakaiba. Patango siya.
Oo nga no.
Ano?
Kasi pailing yung isa.
Hindi.
Hmm?
Sarap, sarap. I mean, thank you ladies. Siyempre, kasama ka doon. Rohweyna.
Parang pinapauwi na. Bye! Thanks for watching! Sa'yo, El.
Thank you, my love.
Hmm, welcome. Sorry, gutom po ako eh.
Sarap, no? Opo. And say goodbye.
Gutom po yung chef.
Yay!